Aries, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay umiwas muna sa mga kasunduan lalo na kung kasama ang kamag-anak, kahit tila maayos sa simula, may maaaring sumingit na may itinatagong hinanakit, mas mabuting ipagpaliban muna ang mga pag-uusap, lalo na kung may kasamang lagdaan. Ang swerte mo ngayon ay nakaikot sa loob ng pamilya, kaya kung may planong may kinalaman sa kabuhayan, gawin ito sa kanila. Sa usaping pera, magaan ang takbo ngayon, kung may ekstrang pera, maaari kang magpautang pero tiyaking ito ay sa taong maasahan. Sa trabaho, may babala ng posibleng aberya, maging maingat sa mga sinasabi at kilos lalo na sa mga kasamahan, mas mabuting ituon ang atensyon sa sariling gawain, iwasan din ang pakikisali sa mga kwentuhan na may halong tukso sa larangan ng pag-ibig. Sa pag-ibig, may pahiwatig ng tampuhan, panatilihin ang haba ng pasensya at lawak ng pag-unawa upang mapanatili ang katahimikan sa relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 18, number 10, number 23, number 35, number 41, at number 45. Taurus, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay medyo mababa ang sigla mo, kaya mainam na ipagpaliban ang mga negosasyon upang makaiwas sa posibleng abala at pagkabigo. Iwasan din muna ang pagbiyahe dahil may posibilidad ng hindi pagkakaunawaan sa lugar na pupuntahan. Ang pagbibigay oras sa minamahal pagkatapos ng mga gawain ay makakatulong sa iyo upang muling lumakas at maging positibo ang pananaw. Sa tahanan, kung may balak lumabas ng pera para sa anumang transaksyon, mas mabuting huwag na lang ituloy, agapan ang pagpapayo upang makaiwas sa problema. Sa trabaho, may pahiwatig ng magandang resulta kung maaga kang makakapasok, ito ay magdudulot ng maaliwalas na pakiramdam at may dalang progreso. Iwasan lamang ang mga kasamahang mahilig uminom at mag-aya ng luho, dahil gastos at tukso lang ang hatid. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 23, number 14, number 21, number 32, number 40, at number 11.
Gemini, ngayong araw, ang pahiwatig ay kahit pa may kadil kang kinaiinisan, mainam pa rin na kausapin ito. May posibilidad na sa usapan ninyo ay may matutunan kang bago na makakatulong sa mga nais mong proyekto o bagong pamumuhay. Kung may papeles kang kailangang pirmahan na may kinalaman sa pera, ito ay maaaring magdala ng pag-unlad. May sinyales din ng pagkakaayos sa hindi pagkakasunduan ng magkakapatid, sa tulong mo. Sa pera o sa pananalapi, unahin ang pagbibigay at pagtulong sa minamahal. Sa ganitong paraan, ang perang dumadaloy sa iyo ay maiipon at magagamit sa tamang paraan. Iwasan muna ang pagbibigay sa mga pamangkin at tito. Sa trabaho, magiging kalmado ang lahat kung pipiliin mong tumahimik at iwasan ang pakikihalubilo sa mga kasamang tila nagmamagaling pero gusto ka lang kutkutin ng impormasyon. Umuwi ng maaga para makapagpahinga at mas maging masaya sa tahanan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 6, number 17, number 24, number 30, number 38, at number 45. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay may kaugnayan sa mga hindi natapos na responsibilidad sa loob ng bahay. May mga bagay kang nakaligtaan na kailangang tapusin, at kapag ginawa mo ito, mas lalakas ang daloy ng swerte sa iyong paligid. Huwag mong ipagkibit balikat ang mga simpleng gawain, dahil dito manggagaling ang lakas mo sa darating na mga araw. Sa usaping pera o sa pinansyal, may pahiwatig na makakatanggap ka ng biglaang mensahe mula sa dating kakilala na may dalang oportunidad. Huwag itong balewalain, ngunit suriing mabuti bago sumagot. Sa trabaho, kailangan mo ng disiplina sa oras, iwasan ang pagka-late o ang pag-aaksaya ng sandali. May nakatingin sa iyong kilos, kaya gamitin ito bilang oportunidad upang ipakita ang sipag mo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 25, number 11, number 22, number 34, number 39, at number 30. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay umiikot sa pagbabantay sa mga plano mo sa negosyo o kabuhayan. May pahiwatig na may isang tao sa paligid mo ang tahimik na nagmamasid at maaaring gayahin o gamitin ang ideya mo para sa sarili nilang benepisyo. Kung may isinusulong kang proyekto, panatilihin muna ito sa pribado hangga't hindi pa buo ang kabuuan.
Sa trabaho, ang pahiwatig ay iwasan ang labis na pagpapakita ng tagumpay. Minsan, ang inggit ay nakatago sa likod ng mga ngiti, manatiling mapagkumbaba at hayaan ang gawa ang magsalita. Sa pag-ibig, may masayang balita na darating kung ikaw ay kasalukuyang nasa seryosong relasyon. Para naman sa walang kapareha, huwag pilitin ang mga bagay, may dumarating, pero hindi pa ito ang tamang oras para sa matinding emosyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 13, number 19, number 27, number 36, at number 10. Virgo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay tumutok ka sa kalusugan, hindi lamang ng katawan kundi pati ng isip. May senyales na napapabayaan mo ang pahinga, at ito ay unti-unti nang nagpapababa ng iyong lakas. Ilaan ang oras sa pag-aayos ng daily routine mo, maging maingat sa kinakain at dami ng puyat. Sa pananalapi, huwag magpadala sa mga inaalok na mabilis na kita. Ang gabay ay nagsasabing dahan-dahan ngunit tiyak ang pagyaman, mas mainam ang sigurado kaysa malakihang sugal. Sa trabaho, may pahiwatig ng biglang pagbabago ng schedule o gawain, maging flexible at huwag magreklamo agad, ang kakayahan mong mag-adjust ang magiging daan sa bagong oportunidad. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 27, number 10, number 20, number 31, number 36, at number 42. Libra, ang pahiwatig ng gabay ngayong araw ay tungkol sa pag-iingat sa mga makakausap mo. Mainam na maging malinaw ang iyong iniisip at mararamdaman bago ka magsalita, lalo na kung ang sitwasyon ay sensitibo. Kung may nais kang simulan na plano para sa pagkakakitaan, ito na ang tamang araw upang magsimula. May pahiwatig din na mas makabubuti kung ito ay may kasamang mga taong pinagkakatiwalaan mo tulad ng kapatid o kaibigan. Kung may usapan kayo ng iyong minamahal, mas mainam na ipagpaliban ito sa ibang araw. Ayon sa gabay, walang senyales na magiging magaan ang usapan kung ipipilit ito ngayon. Sa trabaho, ang pahiwatig ay umiikot sa pagiging maingat sa mga ipinagagawang gawain. Kapag ito ay nagampanan mo ng maayos, may posibilidad kang pagkatiwalaan ng mas malalaking responsibilidad na makatutulong sa iyong pag-unlad sa hanap buhay.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 15, number 24, number 29, number 35, at number 17. Scorpio, ngayong araw, ayon sa iyong gabay, may mababang enerhiya ka kaya mainam na umiwas muna sa mga transaksyon lalo na kung may kinalaman ito sa pera o negosyo. Mas makabubuting unahin ang pagpapahinga at pag-aayos ng mga plano upang mas maging malinaw ang takbo ng iyong isipan. Kung may kailangang pirmahan, ito ang tanging bagay na sinusuportahan ng gabay ngayon dahil may pahiwatig na ito ay magdadala ng swerte. Sa usaping pera, may magandang pahiwatig kung may plano ka ng pag-invest. Ayon sa gabay, ito ang tamang panahon para ilagay ang pera sa makabuluhang bagay na makakatulong sa iyo sa hinaharap. Sa pagmamahalan, payapa ang araw at walang babalang suliranin, maaaring mas mapalapit pa ang loob ninyo sa isa't isa, habang patuloy ang pagkakaunawaan, lalong lumalalim ang pagmamahalan.
Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso. Number 22, number 08, number 17, number 30, number 38, at number 45.
Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay tungkol sa pagtitiyaga sa pakikipag-usap. Kung may plano kang makipagsosyo sa negosyo, maging mahinahon at maingat sa pakikitungo. Kapag naging maayos ang inyong usapan, huwag nang makipag-deal sa iba. Ituon ang enerhiya sa piling tao tulad ng iyong minamahal o kapamilya upang magpatuloy ang kasiyahan at kapayapaan sa araw na ito. Sa tahanan, mag-ingat sa mga bibisitang hindi mo gaanong kilala, may pahiwatig na maaari silang magdala ng negatibong enerhiya na makakaapekto sa buong kabahayan. Sa trabaho, walang direktang problema, ngunit may mga taong maaaring gumamit ng iyong ideya, maging mapanuri sa mga kasamahan, lalo na sa mga tila nagmamagaling, mas makabubuting umiwas muna sa kanila ngayong araw upang mapanatili ang positibong disposisyon. Anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 13, number 14, number 21, number 26, number 33, at number 42.
Capricorn, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong kapalaran ay ukol sa pagkakaroon ng pagkakataong makakilala ng bagong tao na may kinalaman sa trabaho o sa mga transaksyong buy and sell, kahit pa ito'y magmula sa malayong lugar, mainam na hintayin mo ito dahil may palitan ng swerte na magaganap sa inyong pag-uusap, magiging positibo rin ang resulta ng pagharap mo sa mga ganitong gawain. Sa usaping pamilya, kung ikaw ay inaanyayahan, sikapin mong makarating, ang presensya mo ay may dalang ideya na maaaring makatulong sa lahat, ang mga mungkahi mong galing sa puso ay magbubunga ng kaayusan sa loob ng tahanan ayon sa pahiwatig ng gabay. Sa pagmamahalan, walang pahiwatig ng tampuhan o hindi pagkakaunawaan, masaya kang kasama ng iyong pamilya, at dala mo ang kapayapaan at pag-unlad ng kabuhayan. Ang positibong enerhiya mo ay nagbibigay ng kasiyahan at kalusugan para sa mga mahal mo sa buhay. Sa trabaho, ang tanging paalala ng pahiwatig ngayong araw ay umiwas sa pagiging sobrang tiwala sa iba. Mahalaga na panatilihin ang pagiging maingat upang hindi ka malagay sa sitwasyong magdudulot ng kalungkutan sa iyong hanap buhay. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 13, number 28, number 9, number 34, number 5, at number 41. Aquarius, ang pahiwatig ng araw na ito para sa iyo ay malinaw, maging tuwiran at direkta sa pakikipag-usap, huwag nang paligoy-ligoy pa. Lalo na kung may mahalagang punto kang nais iparating, mas magiging maayos ang takbo ng araw mo kung klaro ang iyong mga salita at hangarin. Kung may kasunduan o kontratang kailangang lagdaan, ngayon ang tamang pagkakataon, may hatid itong swerte sa iyong mga hakbang, gayunpaman, paalala ng gabay na huwag mong hayaang manaig ang pagiging sobrang mabait, baka may ibang taong makapulot ng ideyang galing sa iyo at magamit ito para sa sariling interes, pero kung kapatid ang kasama mo, okay lang na ibahagi ang kaalaman upang mapaghandaan ang mas maayos na kinabukasan. Sa trabaho, magiging magaan ang iyong araw basta't hindi ka makakaramdam ng panghihina sa mga gawain, maging masinop at iwasang makialam sa trabaho ng iba. Sa ganitong paraan, mananatiling maayos ang iyong hanap buhay ngayong araw. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 17, number 25, number 31, number 42, at number 19.
Pisces, ngayong araw, ang pahiwatig ng iyong gabay ay tungkol sa paggamit ng iyong malasakit at kabutihang loob. Ang pagiging mapagmasid at maunawain mo ay isang mahalagang katangian na dapat mong gamitin sa usapang pampamilya, maging ito man ay ukol sa anak, kapatid, o magulang. Ang pagiging tapat at payapa mong pakikitungo ay makapagbibigay ng maayos na kalagayan para sa lahat. Kung kaya mong suportahan ang mga mahal mo sa buhay, ipahayag mo ito ng malinaw, pero kung may pag-aalinlangan ka, mas mabuting manahimik muna at huwag pilitin ang sarili. Kung may usapan tungkol sa isang deal o kasunduan, mag-ingat sa aksyon. Kung nararamdaman mong pinapaasa ka lamang, mas makakabuti ang magpaalam ng maayos. Ngayong araw ay hindi ito ang tamang panahon upang lumagda sa kahit anong kasunduan, walang dalang swerte ang mga pirma ngayon ayon sa gabay. Pagdating sa pera, kung may anak kang humihingi at kaya mo namang magbigay, gawin mo ito. Ang kaligayahang maibibigay nito ay may dalang ginhawa sa kalusugan, at swerte sa mga nais niyang makamit. Sa trabaho, kung layunin mong mapansin at makamit ang dagdag na sweldo, iwasan muna ang madalas na pakikipagkwentuhan sa mga kasamahang babae. Maaaring sila ang dahilan ng pagkaantala ng iyong swerte sa oras ng paggawa. Ugaliing maagang pumasok at ipakita ang kasipagan, iyan ang malinaw na pahiwatig ng araw. Number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 11, number 4, number 26, number 33, number 6, at number 20.